Hello everyone!
Hello everyone.
So magsashabat kami ngayon dito. Yeah, meron pa kaming mga yeah, meron pang
Nag- nakakagutom ng aming mga
May patis para napkin.
mga pa table napkin, o oh, di ba, ng bongga-bongga. And then itong salmon and dinis, courtesy of Ate Malo and Ate Grace. Sinigang na hipon, di ba, ng bongga, kanin.
Oh, cheat day ngayon.
Cheat day tayo ngayon everyone ng bonggang-bongga. Kuya Alwin, insert Kuya Alwin.
kain, Alwin.
Kain everyone ng bonggang-bongga. Bitea, bonle ko lang.
Tete Abon!
Sinigang na hipon, everyone. Yes, yan ang sinigang na hipon ng bonggang-bongga, everyone. Thank you so much sa nagluto ng bonggang-bongga. At syempre, ang ating sili na dito kinuha. Yan sa tanim natin, everyone. So yan, ang sili ay dito kinuha sa ating tanim. So yan ang sinigang na hipon, everyone, ng bonggang-bongga.
O, di ba bonggang-bongga? Haluin mo para ano. Ay!
So yan, kami ay may magsashabat din ng bonggang-bongga dito. May peron kaming pasyabat, o diba? May pa-plating si Ate Malu. Courtesy of Ate Grace, ang ating sinigang na hipon and kanin and Diet Coke ng bonggang-bongga.
Ito pa rin ang aming suot hanggang ngayon.